Good morning mga kadukmang. Pinabili si Ate Mayang ng dahon ng sili.
Oo, oh, malisin na to.
Tsaka yung
Kumuha ka ng plastic. Kaya yan, oh, buksan mo, ipasok, buksan mo yung baso, ipasok mo dyan yung, ano,
pan At nagbalat na ng papaya si Ate Mayang.
lahat ng basura. Lo, nagbubulong na siya.
Ayan o. Galing pa yung Samar. Fresh from the farm. Galing pa yan sa ano, puno na tanim niya. Ay tanim ni Manita Sing. Maulan ngayon dito guys. May low pressure yata no. O pa papunta na dito yung ano,
Signal number one yata sa Samar.
yung bagyo.
Signal number one yata ang Samar.
Mm. Hindi ka ba na ano? Diliman?
Hindi oh.
Ah, okay.
Mainit kasi.
Mm.
Last G's. Ang aga mo ako ginising. Tumigil ka. Baka masapak kita. Natunawan na nga ako eh. Nakatain na nga ako eh.
Just <laughs>
Pareho tayo ng gising. Mag-vlog ka ba? <laughs>
Bahala ka dyan, di ko ito dididelete. <laughs>
Gago ka. <laughs> Sira ulo.
Tatawa yung mga nanonood dito.
Lakas ng tama eh. Ay, wala pala akong mantika.
Lorena, wala daw mantika, Lorena.
Ay, putik. Puro pala to sili.
Mm, yung mga maliliit. Dala pa ninyo yan, di ba?
Ha?
Mm, pasitis. Lorena, mantika. <laughs> Mahuhulog sa upuan. <laughs> Nagulat siya eh. Bili ka na ng mantika. Punta kay nanay mo.
No! Mantika.
<laughs>
Wala eh, anong gagawin ko? Wala na akong magawa dito. Wala akong na! Wala akong
At busy po si Joy. At yung batang si Coca Melon. <laughs> Nakatingin sa akin. Ano Ray? Halika dito, Ray.
Yamot yun si nanay.
Hmm?
Yamot yun si nanay.
Hmm.
Uy. Recycler pa to, di. Dinemo.
Na yung luya,
Luya. Then, bawang.
then bawang. Sabi ni Chef ko.
Shipok.
Yan, lagyan na po natin ng chlorine. <laughs> Ah, one hundred percent na cellphone mo.
<laughs> Joke lang.
Oh, tanggalin mo na. Sarap ako. Sinaway na eh. Malinis naman yung kamay ko. Kakahiya naman sa ano. Ah!
Kalagay ng sabaw, Ate Mayang, mga nilibubutang na ano?
Hindi pa.
Papaya?
Hindi pa.
Ah?
Pakukuluin mo pa to.
Ganun pala. Papalambutin muna yan.
Parang i-ano, saka mo lalagyan ng sabaw.
Ah.
Tapos hayaan mo muna siya kumulo ng kumulo. Hilaw kaya. Hindi ko rin? Hindi pa. Ngayon-ngayon lang.
Ilagay na yung uh, dahon ng sili. Malapit na. Nakalimutan na i-vlog. Sa kayayaw-yaw. <laughs> Yan, luto na.
Diba? Wala.
Luto na po yung tinulang manok. Fresh yung ano yan, talong. Ay, ano ba yun? Papaya.
Kumakain ka ng talbos.
Ay, si Lorraine, no? Nag-aalaga ng bata. <laughs> Yaya for a day. <laughs>
Ay, dalawa na nila.
Nagdadaldal na to. Ano sinasabi mo? Mm, dadaldal na eh.
Ako daw, ako, ako. Hoy, ilagay mo yung doon, ilagay mo yung doon. Asan yun to?
Kinukuha mo, sinusungkit mo.
Si Taya din, hindi ko kumain.
Ano?
Ano?
Hindi, hindi, hindi pa niya
Lalaro lang ako.
Wala. Naglalaro ka lang.
Witch.
Witch ka? Witch.
What?
Mangkukulam. Mangkukulam ba? Mm, yun na yata, mangkukulam. Oh, matutusok ako niyan. Ito yung pangalawang kapatid ni Noemi.
Buhay. Di ba siya nakapagtapos?
Nanay ni Joy Laban, ini? Nasa puwan?
Hindi. Ay, oo.
Ah.
Grade nine lang matapos niya. Dapat na araw nagtatrabaho siya. May pa module yung ano din ni Ate Diday.
Ari, Ari, ah.
Oo.
Si Ari, Ari.
Walang say si Ate Diday. Kundi, oh, yan na lang. Focus na lang siya sa trabaho niya.
Dito ko man sila buboy.
<laughs> Ah, dito ka. Sige, saan ka? Oh. Ano? Uy!
Ngayon naman may pera siya, kaya niya ipagpatuloy yun.
<laughs> Ay, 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 ay.
Spinning. Tamad-tamad.
Wow, very good.
Nak pa yung tubig.
Saan nagtago si Ali Nanay?
Ay, Ate Mayang!
Tubig!
Kumain ka na?
Di pa.
Hmm.
Saan nagtago si Baby?
Kain na tayo ng ano, tinulang manok.
Ali na nga.
Ate!
Bagay sa malamig na panahon.
Aligot, aligot.
Hoy! Tayo dyan!
Nandito na yung bagyo na, ano yun yung bag bagyo?
Kakain! Ikaw, dali!
Agon?
Ah, may, ah, letter E na naman.
Oo.
Ah, oo.
Ah, umpisa, primerong ba?
Umpisa.
Ha? Primerong bagyo lang ba?
Umpisa. Oh.
Oh, talaga. Andiyan na galing, galing.
Nay, kumain ka na, Nay.
Nakain na nga eh, ito, walang maghahawak. Tapos na sa tita mo, Joy?
Luto ni Amalia. Yung ano, tinulang manok.
Dito amaya ka. Amay amang. Wow, po, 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 po.
Sarap.
Hala. Ay, burikat ka. Ayaw mo magpalapag.
Mm. Ang tamis ng papaya.
Ah.
Kahit
Gagarutihin kitang imang ka.
ano pa siya, green pa.
Oo. Siya naman tayo nito, ha?
Iba talaga yung ano,
Ay, ikaw naman kain, ah.
Ubusin mo doon. May sabaw. Dali.
Ay, may nay! Oh.
gulay sa probinsya sa Samar.
Dali, may sabaw yan. Ubusin mo na, lunukin mo na yan.
Lore, akala ko tapos ka na.
<laughs> Tubig, bilis. Joe, ano so? Nakatingin man.
Wala na akong sabaw. Kalapit sa ganun kita mo. May mangko.
Meron pa yon.
Sa mangko nila. Igilid mo lang. Oo. Ayun na daw, ano daw yan.
Yan, ubusin mo.
Lunok na. Galit ako eh.
Inom na tubig.
Oh.
May langka pang natira kagabi. Oh. Kain tayo.
Kamote.
Si Ate Mayang din yung nagluto nito eh.
Pagtapos na si tita mo, ipahawakan mo na to.
Ang sarap
Anak, nanay
Ta, hawakan mo na daw si Ate.
kasi ano, malambot.
ko pala.
Hindi mo pa rin pala na sinabi.
Tapos dalawang gata ng nyug yung nilagay.
Kumain ka na, Nay. Sabay na kayo.
Ingat po tayo sa ano, may mga bag- bagyo dyan sa inyo. Sana maayos po yung kalagayan nyo dyan. Ingat po tayo kasi may bagyo. Doon yata sa amin wala na eh. Kasi doon nang yung ano, signal number one yata nung isang araw.